5,900 daw sabi ni Kuya.
Silver play ko to ah. <laughs> Hey guys.
Ay.
Okay, silver play ko.
Hope someday I'll make it.
Let's do the
Di. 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 Meron kang parcel dun sa labas.
Parcel?
Oo, halika, gumising ka dyan.
Wala na akong order.
Ano ba in-order mo doon? Ang mahal-mahal, 5,900.
Wala akong order.
Eh, ewan ko sa'yo, halika, ikaw makipag-usap doon. Kamahal-mahal na order mo, hindi ko alam kung ano yun.
Wala akong order.
Eh, ano nga yung nasa labas? Tingnan mo kasi, kala mo lagi ka niloloko eh. Isa mo.
Wala akong order.
Meron nga, andyan nga sa labas. Di naman kita gigisingin kung alam kong wala kang order eh. Eh, may dumating ha. O, yun si Kuya oh. Kuya, 5,900 po ba yan? Ay, order mo oh. 5,900 daw sabi ni Kuya.
<laughs> Hey guys!
Ay! <laughs> Sobrang happy. <laughs> Tagal inintay.
Thank you po. Ang aga po ah. November 28 po yung nalagay doon.
Expected niya 2 weeks pa eh.
Thank you, thank you po.
Follow na din kayo sa amin, Kuya. Papa Kul po. Thank you po. Kagigising lang ni Daddy. <laughs> Thank you po, thank you po. Uy. <laughs> Ay, si Nanay.
Thank you po.
<laughs> Kasama kita sa video, Nay. <laughs> Uy, happy.
Akala ko may parcel talaga ako, 5,000.
<laughs> Kagigising lang eh. Nagulat din ako, tumatawag si Kuya eh. Uy, tagal inintay ni Daddy. Buksan mo na kaya?
Kaya unbox natin yung Unbox natin.
Unbox natin. Dito na lang ba sa loob?
Dito na lang.
Ah, sige, sige.
Maliwanag, dun.
I know I can't take one more step towards you, 'cause all that's waiting is regret. And don't you know I'm not your ghost anymore? You lost the love I've loved the most. I've learned to
Uy, naiiyak ko si Daddy. <laughs> Tagal inintay eh, 1 year din, ano eh.
Guys, bago ka maging ano, kung kayo eh aspiring vlogger guys, una mangangarap muna kayong magkaroon ng ano, ng yung una, 1,000 followers lang, tuwang-tuwa na tayo eh.
Oo, natandaan ko nung unang ano natin, Daddy, sa YouTube, 1,000 followers, nagpa-cake na agad si ate. Ano? <laughs> Nag-celebrate na agad.
Pero ngayon guys, bilang vlogger kasi ano, isang achievement sa amin to. Achievement sa amin na magkaroon ng isang ano, silver play button. Kasi guys, sa YouTube guys, hindi katulad ng Facebook eh. Yung Facebook kasi medyo mahirap din pero
Mas madali kumpara sa YouTube, di ba?
madaling makakuha ng 100,000 followers. Pero sa YouTube sobrang hirap.
Followers. Sobrang hirap talaga.
As in talagang parang ano, parang mamimingwit ka ng subscriber doon.
Mm.
Pero guys, eto na yung silver play button natin ah.
Saka sobrang hirap talagang makakuha ng ganyan talaga.
Parang kahit yung ano ang hirap i-ano ah.
I-unbox. <laughs> Tadi mahirap i-unbox ba? Thank you po, thank you po.
Thank you sir, thank you po.
Daddy, baka naman malaglag pa. <clears throat>
Hey!
Achievement na kasi yan eh, di ba? Para sa ating mga ano, vlogger. <clears throat> Oy!
Oh!
<laughs> Daddy, baka may cash na 100K din dyan.
Walang laman.
<laughs>
Oh, oy! Ay, may message pa. Wala ba nilang 10,000 kasama to?
Mukha nga 100,000 nasa loob eh. <laughs>
You remember?
Mahirap po kasi makakuha ng ganyan. Kailangan may 100K followers ka sa YouTube. May maisasabit na tayo, Daddy. <laughs> Diyan nagsimula yung ano eh, yung simpleng aya natin na tara, mag-prank tayo. Ay! <laughs>
Guys, ah. Dumating na yung silver play button natin. May sasabit na tayo.
Ayan, ipakita natin, Daddy. Pero dito talaga nagsimula yan, sa J in Action. Yan, sa YouTube, J in Action tayo dati.
Guys, J in Action pa lang ako ng time na yon.
Pero ngayon kasi, mas nakilala siya bilang Papa Kul.
Kaya ngayon.
Ayun, 100,000 subscribers sa YouTube. <laughs>
Thank you po YouTube!
Happy? Happy ba?
Thank you YouTube! <laughs>
Uy, magpasalamat ka naman sa mga subscriber mo.
Siyempre naman. Ayun, thank you nga pala sa mga subscribers and followers natin. Ayan, sa YouTube, sa 100,000, halos 101,000 na ngayon, no? Bago dumating, no? Sa 101,000 subscriber natin dyan, maraming maraming salamat. So, hindi natin guys makukuha to kundi dahil sa inyo, ano? Kayo yung naging daan para masungkit natin tong silver play button natin, no? At saka sa almost 400,000 followers naman natin sa Facebook. Ayan, thank you, thank you din sa inyo kasi ayun, isang tulay din kayo para maano natin to, makuha natin dito. Thank you guys. Ayan, sabit na natin.
Let's do the pam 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 pam. Let's do the pam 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 pam. Let's do the Pam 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 zumba pam.